Hello guys, update kay Barako. Yan, pasensya na, medyo matagal tayo mag-vlog ngayon. Bali, yung problema ngayon guys, yung preno kasi tagulan sa amin. Kung makikita nyo, yan, napakaputik. So guys, so ipakita nyo. Ipakita ko lang ah. Hindi bumabalik. Oh, kung kumakapit siya oh. Hmm. Hmm. Gagawin natin yan guys. Buksan natin yung ito, ito, yung brake shoe. Ito pa kasi yung ano, yung dati niyang brake shoe. Ngayon, alisin natin, alisin natin. Ito naman yan oh. Yung pinaka ano niya, ehe niya. So, ito guys, natanggal na yung kwan. Yung gulong natin oh, yan oh, tanggal na. Ito na yung kwan guys, oh, brake shoe. Makapal pa siya oh, yan oh. Yan oh, makapal pa siya oh. Hmm. Ito pa kasi yung dati niya. Yan oh, parang brand niya, brand niya oh. Nis, Nissan ba yan? Ito pa yung stock talaga niya oh. Ngayon, lagyan natin ng kwanto guys, ng langis ito. Para bumalik, bumabalik siya oh. Hmm. Langis. Ito, lagyan natin ng konting kwan. Lagarin natin konti-konti yan oh. Yan. Lagarin natin yan para makapit palalo. Napakakinis niya oh. Sinagasgas siyempre. Kinis yan. So, tara guys, ayos na natin. Ayan guys oh, kumuha tayo ng langis. Lagyan natin dyan. Yan. Kasi tagulan sa amin kasi putik. Yan oh. Yan, tingnan nyo guys, bumabalik na siya. Oo. Bumabalik na, di ba? Oo. Huwag nyo lagyan ng langis tong brake shoe at hindi kayo makapitan ng preno. Hmm. Yan na siya. Oo. Eh, sa mga ano guys, nakaka-encounter ng ganun, lalo pag tagulan na hindi bumabalik. Ito lang yung problema guys, yan lang. Yun kasi, kasi ang spring, ang spring kasi babalik at babalik yan talaga eh. Ito lang talaga minsan nag-stack up dito eh. Lalo pag lagi nababasa. Hindi kasi maiwasan talaga na papasok ang tubig dyan. Kaya yan, pagka kinalawang yan, siyempre yung balik niya, mabusan ng langis, yung balik niya, hindi na ganun, ano, minsan makapit talaga. So yan ang dahilan guys. Kaya ano, kaya pag tagulan ni pagka-encounter ng ganun, alam nyo nang gagawin nyo. Ito yung mga bagay na kayang-kayang D I Y basta meron kayong tools. Sabay check na rin guys itong brake shoe kung makapal. O kung manipis na, di palit na rin.
So, ito yung sinasabi ko guys, oh, para lalong kumapit. Yan, oh. Nilagyan ko ng kunting ano, mga kanal. Yan. Yan, oh. Ito yung brake shoe guys. Oh. Yan. Mamaya makapit yan. Lakas yan mamaya. Kumbaga may pipigil siya eh. Yan. Kabilaan yan guys. Gumamit lang ako ng ano, ng lagaring bakal. Yan. Lagaring bakal. Yan. So, kanya guys, ito yung kung kasi kasi ginawa ko na kasi dati ito eh, yung lakas ng kapit niya ngayon, napudpud na naman siya, nawala na yung kanal. Dulas na naman, hindi naman siya gaano makapit na naman. Kaya ngayon guys, ginawa ko, nilaliman ko na talaga. Yan. So, makapal pa yung brake shoe ko, yun, oh. Hmm. Kapal pa siya, oh. Hmm. So, ikabit na natin guys. So, yun guys, naibalik na natin. Kita nyo, oh. Oh. Hindi na siya naiipit, oh. Bumabalik na siya guys, oh. So, yun lang sa mga kuan na encounter ng ganun. Yun lang yung problema guys. Yan. So, yun lang ang ating vlog ngayon. So, Boy D I Y, please share and sub guys sa nakadalaw lang sa channel ko. Thank you, Boy D I Y.